Kaya pala mahina, mahina ang buga yung aircon. May mga idol ah. Sobra pang bara oh. Oh. Mahina ang buga ng aircon. Grabe. Gelatin. Gelatin ah. Huh? Gelatin. Huh? Mahina ang buga ang aircon mo. Gelatin na pala. Ayan. Grabe, no? Before and after yan, titingnan nyo mga idol. Before and after. Mga idol, pag mahina ng aircon mo, mahina buga, mahinang hangin, pero goods ang fan motor, o blower, goods ang blower, bago cabin or tinanggal mo cabin, ganun pa rin mahina. Ito na ang solusyon, baba, evaporator. Yan. Baba aircon. Yan mga idol, no? Kita kinis. Before and after. Kita mo, kinis mga idol.